Meron tayong mangga, cream o, at yan yung ating At ito na yung ating creme densada. Siyempre, dito natin siya ilalagay. Let's go! Ayan guys. Sawsaw natin siya isa-isa. Ganyan lang, paulit-ulit.
Sobald wir die Schilde deaktiviert haben, schließt der Laser ab. Diese Hochleistungsbrettbots schneiden mich in kleine Stücke. Und die kleinen Stücke werden noch kleinere Stücke.
Schon wieder? Dann werde ich einfach Tom Cruise dafür anrufen.
Nope. Denn nicht einmal er kann den Tresor öffnen.
Wieso ist alles leer da drin?
Weil wir keine Ahnung haben, was auf der anderen Seite der Tür ist. Damit wir auch nicht mit einer Mine in den Raum gelangen können, wurden sämtliche Fotos und Pläne aus der GUM-Datenbank gelöscht. Auf der letzten Etappe dieses Raumes
sind wir leider blind.
Ganyan dapat ang itsura niya guys. O, diba? Yan. Tapos saka natin ilalagay itong creme densada.
Das GUM-Hauptquartier ist direkt vor uns. Lass mich rein, den Schlüssel holen und jeden vernichten, der mir im Weg ist.
Tapos, flat na natin siya. Ganyan. Pantay-pantay. Yan. Papantayin lang siya. Tapos, may batang makulit. Yan. Saka natin siya lalagyan ng flavor niya. Okay.
Oh, Sonic, what's up?
Ready to go to the Olympics?
You betcha.
That's the rules. No.
Yan, ganyan guys. Oh, diba? Bali kalahati lang kasi dalawang flavor gagawin ko. Yan, o diba? Hindi ka nalugi sa 22 pesos mo dyan at 12 pesos. Okay, yung cream o naman lalagay natin. So, ayan na guys. O, diba? O, sulit sa toppings. Tapos, ilalagay na natin yung natitira pa. Meron pa. Let's go. Tapos, ipot ulit natin. So, ayan na nga guys. Nabuo ko na siya. O, ayan. Bali, hindi ko na videohan yung paglagay ko ng cream densada. Doon pagkatapos natin maglagay ng flavor. Siyempre, ipapatong mo na tong Graham crackers. O, ayan na siya guys. Ready na yan para palamigin. Takpan na natin. Ayan. Ayan. Tapos lalagay na natin yan sa freezer. Patitigasin natin siya ng bongga para hindi siya mahirap hiwain. O, diba? Ganun lang kadali gumawa ng ganyan, guys. 2 flavors sa isang tub. Oh. So, ayan guys. Dito lang ako nahihirapan kasi malaki yung aking lagayan. Ayan. Medyo mahirap i-balance. Sobra kasi siya. Ayan. Oops, wait lang. Ayusin natin. So, ayan guys. Ang hirap niya talagang i-fix dito sa freezer. Sobra kasi siya. Ayan. Close na natin. Guys, antayin lang natin siyang tumigas. Saka natin siya i-slice at ibabalot. Siguro mga hapon pa yun. Kailangan kasi matigas na matigas. Mamaya abangan nyo kung paano ko siya babalutin. Medyo mahirap magbalot.